Alis ka na dyan.
Binalik tayo, no?
Alis ka na dyan.
Kahit ipag-away ka.
Kahit barangay pa yan. Dapat nga sila bang barangay, sila manguna eh. Kunin niyo, kunin niyo.
Ayan, kunin daw, oh.
Wala madaanan eh.
Dapat nakausapin mo na lang, eh.
Wala niyo. Kunin niyo, kunin niyo. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo ba galit eh. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Jay. Boss Rafi, wala?
Kahit magtakip ka pare, kilala kilala kita.
Ay. Boss. Daddy.
Yung truck natin, nasan yung truck natin?
Grabe, nilusob na itong lugar na to. Oh. Kasama natin syempre Manila Team Hawkers, D P S, uh, D P W, Highway Division, Flood Control. Ano, Brad?
Ah, si Totoy. Toy, pare.
Ah, si Cherry.
Boss Engineer, wala no? Siyempre, tama natin.
Boss, morning. Uy, pare. Boss, boss, yung mga ganito.
Morning, boss.
Ah, magandang umaga, ha? Ha? O, ah, ano ngayon? July twenty-nine.
twenty-eight.
Ah, twenty-eight.
Ah, twenty-nine.
Advance ako, ha? twenty-nine. O, bukas ano eh.
twenty-nine.
Ah, twenty twenty-five. O, ito, ah, massive tayo. Ah, dito tayo sa may maisan, yung may magulo daw. Tignan natin kung hanggang saan yung gulo nila.
Oo.
Ah, yung mga matitigas daw ang ulo tsaka mga pasaway.
Yun.
O, tignan natin, dito ako ngayon. First time ko rito pupunta eh. Te, pakiano po yung mga ano, ha? O, ke, ha?
Nakapix daw lahat yan, Jen. Nakapix daw lahat.
Oo nga, hindi. Kesa makuha. Eh kasi, obstruction po yan. O, iganon nyo na lang. O, itaas nyo na lang, ha? Uso pala rito yung ganito, oh. Eh, bawal yan, eh.
Yung rampa. <laughs> Tinuturo na rin.
Yan natin.
May request pa.
Nag-request na para kanta.
Parang D J, ano? Mister D J.
Hindi tayo papasok. Ayun ang mais yan.
Oo nga, pag ganon.
Hindi, ito. Saan ito pupunta?
Ewan ko, sa Palok, Hospital.
Ito yung ano, lugar ng maisan ang papasukin.
Yung ano natin, truck.
Yun, nadali na yun.
Tinawag din ni Jerry.
Morning po. Thank you. Ba't may mga court dito?
Pero walang kawala. Ah, uh, mo, wala, wala itong ginagawa. Jerome, okay lang ba? Walang ginagawa eh. Ah, yun oh. Oh, kamusta na yung kumain doon? Kamusta na yung kumain doon? Nahuli na ba?
Kaya ko tayo ng mami yan.
Chat ko si Boss Rapi eh. Hindi daw niya tutulugan.
Wala na.
Wala na, no? Pwede sobrang tayo sa plantilla.
Sobra na isa.
Ito na aso, oh.
Ba't may mga court?
Basketball court. Ay, tatlo. Hindi na whole court to, ah. Tatlo eh.
Kinigitna kasi nila yan eh.
Oo nga eh. Pero di, di ko sila, sinabihan na kasi sila ni, ano, ni Chairman eh. Na hindi.
Ah, okay. Yung mga basketball court, nasabihan naman ni chairman na to. Pero may hangganan din yan. Meron din yan, meron.
Kunin niyo yan. No. Kunin niyo yan. Ano ba to? Container pa lang. Plastic para sa ano.
Ano naman?
Ito oh, yung ano, tanggalin nyo oh.
Oo.
Jonah, Jun. Barangay yan. Pati i-try, John, John. Ano i-try? Pare!
Mukhang, mukhang may session kagabi dyan ah. Mukhang may session. <laughs>
Boy! Yeah, yan. Kahit pa sa barangay, pare. Ha? Ibig ko sabihin, pagka sa barangay, iwasan ko? Oo, oh, sige. Tulak, tulak.
Ayun, nadali.
Sige.
Hindi naka-on yan.
Jerry, sakay mo. Halika na dyan, Jun.
Ito sa barangay, naririnig natin ang sinabi ni General, kahit sa barangay pa yan. Kukunin pa rin ni General yan. May birthday kagabi, oh.
Yan, oh. May mga bote pa, oh. Dito pa sa gitna nagiinuman.
Ino.
Hey! Oy! Kasi dyan, oy!
Kausapin mo muna si General.
Oo, oh, eh, kahit pa sa barangay. Ibig sabihin, pagka sa barangay.
Ayan po si General eh.
Doon na lang, sa opisina. Isa lang, isa lang. Tanggalin niyo yan, tanggalin niyo. Tanggalin niyo, tanggalin niyo, tanggalin niyo. Huwag na kunin, ha? Huwag na kunin, nakalay. Ano mo? Eh, hindi naman tatanggalin nila yan dyan, eh. Sige na, atakin nyo na, atakin nyo na. Kung umaatak nyo, atakin nyo. Kunin mo, ano? Pati ano, hindi na tatakbo yan eh. Hindi na tatakbo. Sino? Sino sumasagot? Sino daw?
Yung lalaki. May alam na daw. Ay, sabi niya lang to, sinakit na.
Boss, Jaga!
Pare, Lon! Lon! To, to, to! Ah! Alin, alin? O, yung ano, yan, bigay mo sa kanya, yung kunin mo. Yan, di yung mother yan eh. O, yan, bigay mo yan, yung kunin nyo, dali mo sa inyo.
Ano?
Yan, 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 oh, yan, dali mo.
Eh, kagawad yan.
Yan, dali mo yan. Walang problema kahit kung kanino, pare. Binigay ko na sa iyo yan eh. O, alis ka dyan. Alis ka na. Alis ka na dyan.
Hoy!
Rod, Rod, Rod!
Boss! Uy! Oh, bakit?
Hoy!
Kausapin niyo, bakit nagagalit ka?
Hoy, hoy, hoy! Ako na, ako na. Alis ka na dyan.
Binalik nga yun, oh!
Alis ka na dyan.
Kahit ipag-away ka.
Oh, alis ka na dyan.
Kung baka pakuha ka ng
Hindi nga makuha, di ba nakakabit?
Sige na, alis ka na dyan. Kunin niyo, kunin niyo.
Ayan, kunin daw, oh. Yan.
Wala madaanan eh.
Dapat nakausapin mo na lang, eh.
Wala na yun. Kunin niyo, kunin niyo.
Oh. Alis na.
Lalabas nyo na.
Kahit na, paano hanap buhay?
Kaya mo na yan. Ay, ay.
Walang tulong yan. Oh, ah, ah. Oh.
Don, don.
Ginagamit daw pero may sira yung gulong.
Ayaw nyo kasi kausapin si General.
Oh, hindi. Sa ano lang daw, sa office na lang daw.
O kaya nga, dapat sa inyo. Madali naman yan eh.
Sa ano na lang daw, sa office.
Ito na, taas, oh. Oh. Dali, oh.
Oh, ginagamit daw. Kita-kita nyo naman, sira ha.
What, what?
Hindi pa, paandarin nyo muna.
Na, nakadena, nakakadena. <laughs> Gigil pero may lambing eh, no? Buhatin mo, pandong. <laughs>
Eh, pag talo ka, hindi ka naman mauubra. Ha? Eh, di talo ka eh.
Oo, eh, ano daw, barangay daw, kagawad daw eh, no?
Hindi pa pwede kahit sa barangay pa yan. Kay barangay, kay pulis, o ano pa man, eh naglilinis tayo ng kalye, di ba?
Ayun.
Nauunawaan niya, lalo yung mga kasama natin, mga kapulisan, nauunawaan din nila yun.
Ayan, dyan, may sasakyan dyan. Ayun, si boss. Ayun, malinaw, nakapa, nakapadlock yung loob, ah, nakapadlock. Ayun. Ah, hindi.
Ang dami na pare, ayun, oh, tatlo na yung court dun, oh. Di ba?
Hindi, hindi po sa amin yan, sir. Hindi kami nakakapaglaro dun.
Hindi. Tatlo na yung court eh. Eh, pang-apat to eh. Kung papupuno to na mga court, pare. Ha?
Hindi po. Ah, aalisin ko na lang po.
Sige, isa pa mo. Kunin mo na natin sa kusina. Isa pa mo, ang dami ng court eh.
Ah, pinapakuha ni General itong uh, basketball court.
Oo! Kaya niyo bang buhatin? Kaya niyo buhatin? Kaya niyo?
Liligpitin na lang po namin.
Ay, hindi, hindi. Lalagay mo dyan. Kung mabubuhat nyo, kung mabubuhat nyo, buhatin nyo. Ang dami ng court, oh. Tatlo na yung nandun.
Tatlo na nga yun nando doon, Jen.
Isa pa rito, eh, puro court na yan.
Pre, patulong na lang. Ilipat natin. Yan! Jen!
Dito rin pala, pati yung mga gumagawa.
Sige, sige, sige.
Doc Joey, eh, boss ah.
Oo. Siyang ano ng ano.
Siya na ngayon ang director ko.
Oo, hindi. Isa. Okay, okay. Sige. Sige.
Boss ah.
Tawag ako ano nasa ibang bansa. Tawag ka mapamangkin ko nasa ibang bansa rin. Kakasama. Oh. Oo. Oh. Ano yan? Ba't may harang? Tapa mo doon.
Hindi na pinatuloy yan, eh.
Ito to. Ano ba yan? Barangay. Oo. Barangay na kahit sa barangay, ibig sabihin, kahit sa barangay. Kahit sa barangay, ibig sabihin, pagka sa barangay, iiwasan natin, hindi, walang ganun. Kahit barangay pa yan. Dapat nga, sila bang barangay, sila manguna eh.
Tama naman.
Diba?
Maging example.
Hindi pwede yung mga
Ikaw. Ano ta? Yeah, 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 la, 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 la. <laughs> Ay, bobot.
Madamot, ano pera ng barkada?
Kasama ko. Nabibitawan ko, kasama ko. Oh, ano to? Ba't meron ito? Ay, tayo. Gulo yung ayos dito. Hindi, ba? Ayos. Ano meron dito?
Pila, pila ka ba?